Hello mga Kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga. Ayan, good morning. Good morning po sa inyong lahat dyan. Tayo na at tayo po'y magluluto ng munggo. Ayan po, meron na po tayong nilalagang munggo. Ayan po, baba ko lang po kayo ng konti. Ayan. Meron na po tayong nilalagang munggo. At meron na po ako ditong kawali para igisa ang ating munggo dito. Lalagyan po natin ng, ng bawang at sibuyas. Ayan. Meron po tayo rito dahon ng ampalaya. Ayan, dahon ng ampalaya. Ayan po ang ating isasahog sa ating munggo. Ayan po. Samahan niyo po si Tita Emy. Sama-sama lang po. Ayan po, gisa na natin yung, nakalimutan ko na naman po kayong buksan. <laughs> Gisa po na natin yung bawang at sibuyas. Ayan ito po. Natapos na rin po natin ilaga yung ating munggo. Ayan. Natapos na po ni Tita Emy. Ayan po. Ilaga na natin yung ating munggo. Kaya inilipat na po natin ang ating kawali dito. Ayan. Lagay na po natin itong ating tinapa. Dinurog ko na po yung tinapa natin. Tinapa po ang ating sasahog sa ating munggo. Ayan. Lagay na po natin itong ating tinapa. Para po lumasa yung ating munggo. Ayan. Lagay na po natin itong ating munggo. Lagyan po natin siya ng tubig.
Yan. Lagyan po natin siya ng tubig. Lagyan pa po natin ng konti. Kasi po malakas sumipsip yung munggo ng tubig. Ayan. Lagyan din na po natin ng asin. Lagyan po natin siya ng paminta kahit konti lang. Para lang po lumasa siya. Ayan. Atin mo, takpan muna. Ayan po. Silipin po natin muli yung ating nilalaga munggo. Ay, nilalaga, ginigisa munggo. Ayan. Ginisang munggo na may ampalaya. Ang sarap. Ayan. Lagay na po natin itong ating dahon ng ampalaya. Marami po akong ilalagay ng dahon ng ampalaya. Kasi ba gusto ko pa mas marami. Alam niyo naman po ako pag nagluto, gusto ko maraming gulay. Ayan po. Ang lalaki nung yung dahon ng ampalaya, si Kuya Ador. Tingnan niyo po, may mga tangkay pa. <laughs> Ay, Kuya Ador. Naligo po kasi si Tita Emy. Kaya ano, sinisingit po natin to pagluto natin dahil meron po tayong trabaho. Kaya si Tita Emy ito'y magluluto. Pinapahimay ko na kay Kuya Ador yung mga ano, gulay. Tapos, nagpapahiwa na po ako ng bawang at sibuyas, naliligo po ako. Para pagtapos ko pong maligo, ako naman po ang magluluto.
Hinahati po namin yung ano. Ngayon naman po, siya naman po ngayon ang naliligo. Dahil tapos na po akong maligo. <laughs> Hati kami pong dalawa ni Kuya Ador lagi ng trabaho. Lagyan po natin ng cubes para magkaroon po ng lasa yung ating luto. Ayan po. Si, si Tita Emy lagi pag naglalagay ng cubes, dinudurog na. Para po lumasa na po sa lahat. Ayan. Lagyan po natin ng kaunti. Ayan, lutong-luto na yung ating munggo. Ayan po, tikman po natin kung tama po yung lasa natin. Ayan. Ating pong tikman yung ating munggo. Tikman ng maibigan. <laughs> Ayan po, tikman po natin. Masarap po ba? Masarap po ba, Tita Emy? Mm. Okay na po ang lasa. Okay naman po. Mm. Nakakaya naman po sabihin masarap. Eh, hindi niyo po nalalasahan eh. Basta sa akin po, okay po yung lasa. Okay na po yung lasa niya. Ayan. Kasi, ano, mahirap naman na, ay, ang sarap! Tapos hindi niyo naman natitikman. Nakakahiya naman po sabihin masarap. Hindi naman po ninyo matikman. Ayan. Okay na po yung ating munggo. Ready, ready na po siya para ating kainin mamaya. Kahit munggo lang po ang kainin natin, walang kanin. Oh, sold na sold na po si Tita Emy. Kasi po para umiiwas ng kolesterol sa kanin. Ayan po, kahit yung munggo na lang. Marami. Ah, maraming munggo ang kakainin natin. Pero po mga kaibigan ko, maraming maraming salamat po sa muli ninyong pagsama ulit kay Tita Emy. Sa akin po mga subscriber, sa akin po mga manonood. Thank you very much po. Saludo po si Tita Emy po sa inyong lahat. Ayan, thank you, thank you very much sa akin po manonood. Subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Thank you very much po. Bye-bye. I love you and I love you all.